Hi! It's me, Xharrie again. So, hi guys, for today's video. So, tinatamad nga kasi talaga ako mag-reply sa mga comment nyo, auntie ko. So, ngayon, naisipan ko talaga, ay, ang pangit naman ang buhok ko. Uy, sobrang, ano ba yan? Sobrang gusot. Parang bagong gising man na siya. Uy! So, for today's video, ako ay namimili ng aking susuotin para tomorrow. Kasi tomorrow ay graduation na kung saan doon ako nag-O J T sa school na yon, 'di ba? So, it's a graduation day at lahat kami ng mga student teachers, of course, kasama yung teacher, kailangan talaga ay nakadress. Kumbaga, formal man ang mga kasuotan, oy. Kailangan para kang naka-Pilipiniana, ganun daw. So, dahil kami student teacher naman, not required to wear a Filipiniana, something like that. So, required sa amin magsuot ng dress lang. Formal, long dress, tapos hindi ka nakasando. Gusto ko pa naman sana ipapakita yung kilikili ko sa dress, te. Ang dami ko kayang dress na mga kita yung kilikili. Pero anyway, hindi kasi talaga ako mahilig mag-dress. I feel comfortable sa wearing na ganitong sando. Pero don't worry, pag pumunta ako sa mall, syempre, sinusuot ko yung mga dress na mga bodycon, tapos kita yung kilikili. So, uh, ipapakita ko sa inyo yung first dress na pinaka pinag-iisipan ko. The first na dress na pinag-iisipan ko na isusuot, ito siya. Anyway, pretty naman siya. Kaso nga lang yung dating niya talaga, auntie ko. Alam mo yung parang ikaw yung ikakasal, te? Anyway, pang church ko yung mga damit na to. Yan, ito siya. So, ito yung back. At ito naman yung front niya. Yan. Diba? Ganyan siya, te. So, anyway, long dress siya. Tapos, formal naman dito sa taas. So, ito yung mga dapat isusuot. Yung may mga sleeve para mukhang formal. Pero anyway, ayaw ko nga siya, auntie ko. Hindi niyo ako mapipilit dahil ito ay para akong bibinyagan na para akong ikakasal. It's no for white. I don't like it. Yung camera ko malaglag man na siya. Uy, nabuang man ta. Uy. Basta ayaw ko sa ganyang damit. Kasi white siya, auntie ko. Then, the second is, eto. Anyway, na photoshoot ko na to nang pumunta ako sa mall. Eto siya. So, meron long dress siya. Tapos dito something kineme maluwag siya. Kaganyan. Then, basta, not my type. Kasi red is not my birthday. Ayaw ko. Anyway, kita naman dito kasi yung dibdib niyan pag sinuot mo, nakaganyan siya, oh. Anyway, no. I'm a flat-chested. I don't like this red. Kaya, No way! It's getting me the nerve. Then, ito naman yung ano. Wait, ante ko ha. Ang layo kasi ng lagayan ko. So, ito naman yung third na choices ko din sana, long dress. Yan siya. Tapos dito, may mukhang pabalon sa gilid. Para siyang cocktail yung dating niya. Fit dito, din yung pababa, eh, something pa mermaid tail. Yan, mermaid tail yung dating dito. Long dress din siya, something po polo din. May botones dito. Yun nga lang yung naisip ko, te, ba't parang pang December? Ba't parang pang bagong taon yung theme? No! Maganda sana siya, ang kapal ng tela. Yun nga lang, is not for that color. I hate it. So, ito na yung last kong choices talaga. Ito. So, from, ito siya, bigay siya ng aking kapitbahay nung nag-birthday ako before. I don't know, nineteen, nineteen years old na birthday ko yun. Ay, twenty? I don't know, basta matagal na siya. Anyway, maluwag siya sa akin before. Meron dito yung zipper sa gilid. Pero ngayon, sobrang sikip na siya sa akin, te. Mm, sikip na siya. So, long din siya. So, above the knee. Ito yung gusto ko. Sa likod, meron ditong pa-ribbon sa gilid. Pag nakaback siya, white na ribbon sa likod. So, parang ito na lang yung pinakagusto ko. Yellow. Because yellow, it's my favorite color. Sobrang pretty lang din siya. So, three-fourth yung dating. Ganyan. Three-fourth siya for me. Dito na lang ako. Kasi maputi ang aking nawong pag ito yung isusuot ko. Ayan, oh. Sobrang pretty. Sa dami-dami kong dress, ito talaga yung pinaka-favorite ko. Anyway, this is my favorite talaga when I'm going church, diba? Tapos dito sa likod kasi niya, meron dito something gold. Parang makikita mo siya dyan na parang expensive yung tela. Pero sa Shein lang naman to siguro yung binili. Uy, pero, no, it's my type. So tomorrow, eto na lang yung gagawin ko. Mm. Ready man na siya tomorrow. Ay, char lang. So anyway, that's all lang naman. So shinare ko lang sa inyo kung ano yung ginagawa ko today. So today is not a content for vlog, but I'm just, uh, pinipili ko talaga siya kung ano yung susuotin ko for tomorrow. Kung ano yung ginawa ko sa video, yan ang ginagawa ko talaga for today. So tomorrow, I make a video na ganun yung suot ko, yung yellow. It's so pretty, baby! So before ko i-end yung video na to, first, check my armpit and you kiss it. So pretty. Bye!